Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Walang uh, alalahanin sa kalusugan ng bawat uh, bahagi ng iyong uh, sambahayan. Sa umagang ito ay patuloy naman tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ang ating tema ay patungkol sa pagsisisi. Paano ba tayo dapat uh, tutugon sa panawagan ng Diyos patungkol sa pagsisisi? Bago natin tunghayan ang uh, aklat ni Lucas, tayo muna ay dumulog sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong uh, ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kami sa inyong uh, salita. Sa marami pong kapamaraanan, kami po ay humihiling. Pagkalooban mo kami ng kaalaman at karunungan. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Repentance, yan ang ating paksa sa umagang ito. At kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Lucas. Pag-aaralan natin ang Kabanata labing tatlo, mga talata isa hanggang lima. Nakukunan natin ng uh, ilang mga aral, ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata tatlo. Ganito ang ating mababasa. Aklat ni Lucas, Kabanata labing tatlo, sabi rito sa talata tatlo. Ngunit tinitiyak ko sa inyo, mapapahamak din kayo tulad nila kung hindi ninyo pagsisisihan ang mga kasalanan ninyo. Sa wikang Ingles, babasahin ko lamang po ang New American Standard Bible. Sabi rito, the same verse, no, verse uh, three, unless you repent, you will all likewise perish. At alam mo kaibigan, no, pagka uh, pinag-aralan mo tong talata, tatlo na ito, actually it is a condition, ano, unless, no, kung hindi, yan ang sinasabi rito. Alam mo kaibigan, ang mga paalala, yung uh, kahulugan, itong talata na ating tinutunghayan, ito lamang uh, verse three, ano? Alam mo kaibigan, yung mga maituturing natin mga trahedya sa ating buhay, yung mga hindi magagandang nangyayari o nararanasan natin, mga trahedya, maging yung mga sakit, yaan ay uh, bunga ng ating mga kasalanan sa ating uh, Panginoon. Yaan ang maituturing nating mga consequence, no, bungang pangyayari because of our own personal sin. At uh, itong mga maituturing natin na tragic uh, event na ito, ito ay babala sa atin ng ating uh, Panginoon. At kung hindi tayo manunumbalik, hindi tayo tutugon sa paanyaya ng Panginoong Diyos, ito ay uh, maituturing ng uh, Panginoon na tayo ay magkakaroon ng uh, pag-uusga pagdating ng uh, takdang panahon. Alam mo kaibigan, itong talatang ito na ating tinutunghayan, actually it is a call, it is an invitation to repentance, pagsisisi. Nabanggit ko nga po kanina, no, sa ating uh, uh, pansamantalang pamumuhay, kung pinipili natin ang landas ng kasalanan, hindi tayo ligtas sa bungang pangyayari. At ang uh, bungang pangyayari na yan ay babala ng ating Panginoon upang tayo ay manumbalik. On the other hand, pagka talaga naman ang Panginoong Diyos ay nag-aanyaya sa atin ng panunumbalik, no? At tayo ay tatalikdan natin talaga ang kasalanan at uh, kumbaga sa ano ay uh, bibigay natin ang kapamahalaanan ng ating buhay sa ating uh, Panginoon at tutugon tayo sa buhay na walang hanggan, makararanas tayo ng pagpapala. Ngunit kung halimbawa ni pagwawalang halaga natin ang paanyaya ng Panginoong Diyos, this has something to do with the final judgment. This verse is a call or an invitation to repentance so as not to suffer the consequence of sin, yung final, ika, ano, final judgment. Alam mo kaibigan, God has set before us life and death. Ito yung ating choices, eh, buhay o kamatayang spiritual. Yan ang sinasabi natin dito. Ano bang pipiliin natin? Yung mga magagandang bagay o yung mga evil things? Ayan, yan ang choices natin, no? Blessing or judgment. Ganun yun eh. Life or death, good or evil, or blessing or uh, judgment. At alam mo, kaibigan, itong pinag-aaralan natin, itong uh, verse three lamang, no? This passage is telling us all about one's own sin. At uh, sabi nga rin sa Biblia, no, each of us would be accountable to God one day.
Uh, kung ano ang ating uh, nagawang kabutihan, kung ano ang ginawa natin sa ating uh, buhay, kung ano ang maka- mga kasalanan natin, we would give an account each of us. Uh, alam mo kaibigan, kahit na halimbawa sa ating pangkasalukuyan, no, tayo ay nagkakaroon ng kasalanan o nagpapadala tayo sa impluwensya o kalakaran ng sanlibutan, at tayo ay nakikibahagi sa kasalanan, hindi natin kinakailangang sisihin ng kapwa natin, ano, na kaya kasi ako nagkakaganito dahil sa kanya. Ganon, hindi natin dapat ganon na ika nga ay uh, iisipin, sapagkat we have our own personal choice kung tayo ay magpapa-impluwensya o hindi. And we know better. We are not to blame others when we sin. Meron tayong mga bagay na pagpipilian at nilalatag sa atin ng Panginoon Diyos yan. Nabanggit ko nga kanina, no? Buhay o kamatayan, maganda o mabuti o yung masama, o kaya ay pagpapala o uh, paghuhusga. Alam mo kaibigan, ang pagsisisi, repentance is what God offers people to escape, ika nga, no, His final judgment. At ito ay uh, may panawagan nito actually, no? At ito ay patungkol sa buhay na walang hanggan. Kung patuloy nating ipagwawalang bahala ang paanyaya ng panunumbalik, alam mo kaibigan, kung wala tayong pag-asa rito at talagang hindi natin uh, pinahahalagahan ang ninanais ng Diyos na para sa ating kabutihan, wala rin tayong pag-asa sa hinaharap. Kaya ang Panginoong Diyos ay nag-aalay sa atin ng uh, isang napakagandang uh, regalo na dapat nating uh, uh, tugunin ng uh, maayos. We will experience, no? Ito yung sinasabi rito, mararanasan natin maging sa ating pamumuhay ngayon ang mga bungang pangyayari because of our wrong choices. At nabanggit ko nga rin po kanina, no, yung mga bungang pangyayari, the consequences that we are experiencing, ito ay dala ng ating mga kasalanan. Yaan ay babala, manumbalik ka na. Parang sinasabi ng Panginoon, itigil mo na yan anak, magsisi ka na. At uh, mas deeper ang meaning ng pagsisisi rito. Ito ay maituturing natin, sabi nga nila, no, one hundred eighty degrees turning away from sin and uh, inaalaw natin ang ating Panginoon na pamahalaan na niya ang ating buhay. Alam mo kaibigan, God wants us to reconcile with Him today through repentance. Iyan ang isang napakagandang paalala. Ulitin ko po yun, ano? Sa inyo, uh, na wala pa namang tunay na pagka, pagkakilala sa ating Panginoon o wala pa tayong uh, relasyon sa ating uh, Panginoon, God wants us to reconcile with Him today, now, through repentance, para tayo ay makaiwas sa paghuhusga ng Panginoon pagdating ng takdang panahon. Meron tayong pagpipilian. Nabanggit ko na rin po ito kanina, no? Buhay o kamatayan. At ito ay hindi lamang may kinalaman sa pangkasalukuyan, kung hindi ito ay may kinalaman sa panghinaharap. This is all about our uh, eternal uh, destiny. Kaibigan, how we respond uh, to God's invitation and appeal now, yan, would determine our eternal destiny. Kaya kaibigan, no, ang paanyaya ng Diyos sa pagsisisi sa kasalanan, ito ay may pagpapala sa ngayon at sa hinaharap kung tayo lamang ay tutugon sa kanyang paanyaya. Yan ang isang napakagandang paalala para sa atin upang tayo ay makaiwas sa pag-uusga ng Panginoong Diyos sa takdang araw na kanyang pinili. Kaibigan, ngayon, piliin natin ang mamuhay uh, para sa ating uh, Panginoon. Sabi ko nga, no, how we respond today would determine our destiny later. Tunay nga na tayo ay napaalalahanan at ito ay isang napakagandang uh, aral, ano, uh, paalala para sa atin patungkol sa panunumbalik. At uh, kung tayo naman ay mga mananampalataya, kaibigan, inaasahan ng Diyos na tayo ay mamumuhay ng may kabanalan. At may panawagan ng Panginoon Diyos kung pinipili mo ang kasalanan, ang panawagan niya ay manumbalik tayo sa Kanya. Ngunit ikaw, kaibigan, kapatid, kung hindi mo pa kilala si Kristo sa iyong buhay, at eh, wala pa, no? Ika nga ay ang iyong buhay ay ikaw ang namamahala at hindi mo ipinagkakatiwala sa Panginoong Diyos ang iyong buhay, bukas ang paanyaya. Piliin natin na tumugon tayo sa paanyaya ng Panginoong Diyos at ito ay para sa ating kabutihan ngayon, maging sa hinaharap. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway ito po ay uh, tumimo sa aming puso at isipan at nag-aalay na kami ng pasasalamat, Panginoong Diyos, sapagkat uh, napakaganda ng regalo na mayroon kami, Panginoong Diyos. Pinagkalooban mo kami ng buhay na walang hanggan. At sa kapwa namin na wala pang tunay na pagkakilala sa inyo, patuloy kayong nananawagan, naway magkaroon sila ng kababaang loob upang maranasan nila ang pinakamagandang karanasan ng tao dito sa balat ng lupa. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.